bitan karon ang pulong sa Dios no kay gikinahanglan mo ginato ang pulong sa Dios kaya ang tao dili mabuhi ulang how ang kung wala ang pulong sa Dios kinahanglan gyud kita mga igsoon sa so, ang ato pagisgutan ana sa episode nagapadayon kita series no episode kapitulo 5 bersikulo 15 paingon sa 20 ang igsoon apan sa so, dili pa na, nato pagabasahon Pagampo na kita ang itagiya sa palangas Espiritu. Among Dios amahan nga labing gamahanan, Ginoo, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Daghang salamat Ginoo Lord God sa imong paghatag kalampusan sa among pagpaabot sa mga lampuanan. Salamat sa balaang espiritu nga nagauban, nagatabang, nagagiya naga kanamo. Pagmayon naga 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 man Lord sa among pag uh, hisgot, sa imong pulong, ang imong balaang espiritu Lord ang magtabang, uh, magaandam sa among kasigkasing kunahuna, paghatag ug iyano masabtan sa katagusa ang imong pulo ano okay. langin ka sa katagusa yun kay labyan ka na mo din sa online you know, kanimo, akulone, istubing, tonine, din ako. The Torios, isalin na mo kanimo ang kanitabukan bisan ang kulor ni mong instrumento ni ni pangalan Nangalan din ang Isus. Amen. Amen. Okay mga Isuon. An <coughs> ang Efeso, Kapitulo 5, Versikulo 15, paingon sa 20, nagkana Pusa pagmatnon kamu pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamu pagkinabuhi sama sa mga walay alamang, kundi sama sa mga maalam. Ayaw pa ang paggamit ng inyong panahon kadautan kining mga adlawa. Pusa ayaw kamu pagpakabuang, paning kamu tinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamu paghubog-hubo kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguhaahin noon ninyo nga mapuno kamu sa espiritu. Kung sa inyong pagsulti anay, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, o mga balaang awit. Awite, o taiga ninyo ang ginoo sa kinasingkasing gayon. Sa ngalan sa itong ginoong Iso Kristo, pasalamatin ninyo, kanunay ang Diyos, na amahan, tungod, sa tanang buta. So, maka na, ang tulong sa Diyos, nga itong pag-aambitan, niining, pag mga iso, ano, ang ordiya, pusa, no? so, sa ato pa, na ano siya sa naging post ng bahay no conclusion no sa uh, sa chapter 5 no mga iso ano oh, na siya nang na post ng bahay no busa pagmat noon no Ang word na busa no atong At uh, conclusion niya sa mga nag-unang gihisgutan no sa balikon mm -hmm. ang previous message no ang tibok ni Kristo, ang isgot sa kinabuhi diya kang Kristo, ang whole chapter sa 5 pag kinabuhi sa kahayag atong at naisugutan niya ang anak sa katawan ang katawan sa Dios ang anak muliwat gayud sa iyang kinaiya no dili daw tang ehemplo no so pag mabungahon ang iyang mga kanakan maningkamot sa pagpahimuot sa Dios diha sa kapadayonong pagtuo kang ginoong So, Na makilambigit dito sa mga dautan na makakaulaw. Dahil sa Diyos, dayag ka niya ang panahal. No? Karoon sa ikatulong hugna sa chapter 5 sa itong pag-isgot, 15 verse 15 to 20, ang tanong guluhan, pagkinabuhin maalamon. No? Ang pagkinabuhin maalamon, adunay, pagmatngon. No? Muna nga itong unang punto, dili magmatngon gani, dili ka kukyansa, dili ka pabaya. Siniguro pag-ayo ang pagkinabuhin. Look, walk, carefully, no? Kung dili ta magtan-aw sa atong paglakaw, posible nga uh, ang sama, mapandol, mapangga, no? Or mabulasot, no? Na tong illustration. Sa dili magkinabuhi nga murag hanaw, walang alam sa mundong ginagalawan. Ang pasabot ni Pablo na uh, Sambalan naman mo sa apan wala ninyo ikinabuhi. Na iyang is uh, pahimang no dito sa uh, mga kastuhanon sa Episo. No? na mura na nung magkapareha mo no nakabalo na mo sa kamaturan ang katong wala na nakabalo sa kamaturan pur inyo kinabuhi so ang natabo useless ang inyong kahibalo wala ninyo magamit tama na sa ulo tama na sa certificate sa atong panahon karon no tama na sa picture no igo nagpamadlong, panudlo sa uban pero sila wala nang kinabuhi ha no? ado na illustration sa mga niya na ako kailangan graduate siya o kaniya kurso no so wala niya nang gamit no? na Nahab... pupuy kailangan nahuman um, niya ni pero huwag yapon huwag yapon niya nagamit na no? para sa ako kabalo ko drive pero drive sa kanan pero motor motor ako drive pero no? wala pa mo gusto kina kaya of so na <tnak> sa <papilding> wala nagamit gamit na no? bright kayo manulti dili pa pildi fielding pero wala magamit ang kabrayet diha sa pagtinabo so knowledge lang siya kay balo lang siya sa kaalam wala no grabbing memory sa verse no may mo expound sa bible no pero pareha ra kinabuhi sa mga wala alam no pero bag kana bitaw kapulo ka ha? wala lagi ni magibuat pero imong gi-apply na no? ang malamon gina-walk ang ilang gina-talk no walk the knowledge, expose the knowledge by living. No? Ikaw o ako, ang una mo sinati sa atong nahibuluan. Dili mo yun nga, itry ganit ninyo. Di ba? <laughs> Ito nga nga, inyong pa na Kita di ay. Ha? Kita ang una. No? Paglakaw, nga mabinantayon, pag kinabuhi nga, doon ay katungganan, ay katuyuan. Ano? Huwag ka yan. Ang katong mutugot, makahimog kautan sa atong pagkinabuhi pagdakaw sa kuy pag o kadalan. Kung nang pagkinabuhing maalamon, aduna yung pagmatgon, no? Dili mo susama sa mga walay alam, no? O sunod, ayuhon paggamit ang panahon. Verse 16, ayuhon paggamit ng inyong panahon kay daotan kini mga nawa. Puro gibati ni, ni Pablo ang iyang pagkadinalian, urgent ni, no? Tungod sa kadautan, kailan. no? Sama sa atong panahon karon, no? Kita usab gibati dapat sa binalian urgent no nalisod ang mga adlaw kalit ang mga pangitabo no daghan usab ang mga mini ang mga nakutublo no murag mga oh, malipat kita no kay ay masagayo sila kutan masagayo sila no they are kung kita no ang di sa ato making the most best the excellent for the lord making the most of the time no sila po times 2 times 3 po dahil lang paningkamot no na aron mapasalaan ang mga katauhan, no so mga igsoon ilhon o magpahimulos sa matag kay gayonan ug paggamit niini uban ang kaalam ug kaugi no takugi na dili sa yangon kinahanglan natin nato nga ipabilin ang taas natong sumbanan ang standard no biblical standard mulihok nga maalamon ug pagbuhat ug bayo kutob sa atong mahimo no ang mga kahayunan dili usikan, no? dilik, killing the time, use wisely, no? Use the time wisely, no? Pero bag sa mga kakaraanan, no, mga katigulangan, no, na uh, dili matapos ang adlaw kung um, dili daghan ang gikinakurek-kurek, no? Una mga isoon, dili na usikan, hangtod may kinabuhi, hangtod may kay kay gayonan, no? Ihala na to sa mga kinabuhi. Involve all spiritual activities labi na itong devotion piha sa Diyos kanunay, no? Sa so, mga activities sa uh, spiritual, no? Kanyang itong prayer meeting, mga, mga Bible study, no? Kanyang mga ugma, no? Prayer and fasting, no? Uban pa mga spiritual na kalihukan involved, no? Pagbasa yung Bible, pag, uh, pagahin, no? personal devotion kada adlaw. Ito no? Ayon, mga isaw na yun, pagamit ang oras panahon ng takna no sa pagbaton pagbuslano ng kahibalo kani ba imong ibasa, kani ba imong gibuhat makadugang ba ni sa Pag-ila sa Ginoo pag o kinabuhi ng imong sa pagbuhat og maayos sa uban sa paggamit niini alang sa katayuan sa usa ka matud nga pagkinabuhi alang sa kaugalingon og sa pamilya o sa pagampo o pagsusi sa si kaugalingon aron maayo ang atong mga asin-kasin, no? Ayuhon pa no? Kaya ng ating sige panghimantay, no? Maging malik kaya, no? For diya uh, sa mga social media, magka-comments na. Taas kayo itong panahon, comments, na hatag comments, no? Pero yan itong nag-comments nga. Yeah. Wala ko time mag-comments, tungod kay nga ni, daghan ko trabaho, daghan na kayo yung comments, pero yun siya, wala daw siya tayo mag-comments. Taas na kayo yung comments. Kaya muna yung ginabuhat, pag-umanganin, muna, muna yung buhaton. Nga ako din na hindi mo comments, pero taas na kayang i-comments. Ayaw, ayuhon paggamit ng panahon. No? Sa pagkaning kamot, sa pagbuhat, sa kamutin sa Diyos, uban sa iyang tabang. No? Ito ay mahimo kung wala ang tabang sa Diyos. agi na turmihin na kauban. Ha? No? Samtang, ang pag-usik sa oras, muna ka sa panahon. Madani ka sa mga kalipayan, mga kalingawan, adventure sa mga dapit, no? So, mga so, <laughs> sa mga tentasyon sa mga salida ang defensive kita na sa labi ko kaadik sa unang salida no puro to ni na nagko ng mga tagalog action movies no sa presenting ang panahon karon no cellphone grabe yun YouTube no grabe yun uh, nag-usik sa bililon kay mga oras sa gawin ni Pablo no ay usik eh niya sayang eh panahon kada utan kini mga adlaw no nag-usik sa bililon ng oras no time is gold una yun Time is gold. No? Sa pagsulay. No? Pagsulay sa so walay biling ang mga katuyuan, mga tintasyon, mga ambisyon, mga plano, mga baluho, no? mga pagpatuyang sa mga material. No? Sunod-sunod nag-order sa kung sa mga nga mga orderan dahil pag abot wala tambak ra di ay sa inyong balay no the days are evil and daw tan grabe po paninguha making the most of their time no na daghan ang masalaag, daghan malaglag, no? Dios power and influence mga iso, ha? mo no? Sa games sa panagsangka, ang um, gyud ang duha, gusto gyud mudaog, no? Gusto gyud mudaog. Kita ang mga katawan sa Dios. ang katbang, no? Ang paningkamot, gusto gyud sila ang mudaog, no? Pero kanato we know we we conquer na, no? Gidaog na ni Jesus ang kalibutan sa mga kita usab by faith by living wisely may, may mga ison, gidaog na usab nato ang kalibutan John 16:33 bisulti ng kini kaninyo aron makabaton ka mong kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako pantuson ka mo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay napuntog ko na ang kalibutan Roma 8:7 dili Pinoon, taliwala ni tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinagi ka niya. Nga nahigog ka na to. Ang ganyan na niya, walay makapahilmulag ka na to. No? Bisan, i-discourage mo tayo mga igsoon, ang di tama ilang mahimo. We should be confident. No? Of the Lord Jesus Christ who gave us victory. Salig lang kita sa iyang saad, sa iyang pagtagbo sa itong Panginangalan, sa iyang guidance, sa iyang proteksyon sa iyang gisaan, nagdili tan niya biyaan, nagdili tan niya pasagdan, no? He is with with us. Emmanuel, no? Always till the end of the world, till the end of the age, no? So mula mo isod, magkinabuhi ka ng maalamon, aduna yung pagmatngon, na ah, dili sa um, parihas sa mga walay kay walay kaalam, ah, ayo na nato paggamit panahon, so sunod pagpanin ka mo, pasabta na ito at sa Diyos. mo. Verse 15, ayaw ka mo, sa ayaw ka mo pagpakabuang, panin ka mo tinoon, pasabta niyo at kabubot sa Diyos. Ayaw ka mo pagpakabuang, no? Kaya makapabag lamang na masabta na ito at sa Diyos. Ang yang will, at yang wants to, uh, the Lord wants you to do. No? Yang gusto, na buhaton na ito. Gusto sa Diyos na magmaputli kita, pinaagi sa paghingpit, sa hingpit na paglikay sa mga immoralidad. No? Uh, ang Diyos may ngayon sa tao, kadloki ang gino, aron ka magmaalamon, biyayang dautan, aron ka makasabot. No? Ang pagdahod, ang pagbato ng kadluk sa gino, may sinagyanan sa kalam. Ang pagbato ng kaibalo sa balaang Diyos, maong pagbato ng maayong panabot na panumpihon may bigis. No? Ang uh, paglikay sa paghubog-hubog ng word nga ayaw ka mo. No? ninyo, inyo. So, paghubog-hubog, uh, niya siya, sa siya tapok, pilusip niya po, no? sa tigong, sa lagma, ron mag kayo maghubog-hubog na si Raisa, no? Solo, ron kasagaran, kasagalang inom si Raisa, matulog na dayat. sa so, ka mo paghubog-hubog, kayo makadaot lamang tinikan ninyo, tingong haahinaw ninyo, kung mapuno ka mo sa espiritu. No? So, pwede rin ako inom no? sa so, dili lang hubog asa man padulong ang pag inom di ba mahubog man sa so, unsay purpose sa uh, pag inom maayo ba o makapahimaya sa Dios so may epekto sa alcohol laro kayo makadaot lamang kine. no ang bino makahimong sa paan buang-buang usa ang paghubog-hubog bino ang nana sa panahon pa verse 1 ha? sa Old Testament gani kung sulod sa tulda ng tagpuanan no? Uh, dapat diligin mo yun, huwag yung inom, patay, no? Balaod ka na, kaya dito sa mga kaliwat sa style. So, muna mga son, obvious kayo ang epekto, no? Sa paghubog-hubog, pero ang epekto, sa impluensya, sa balahang espiritu, nindot, umagayo sa atong kinabuhi. Amen mga son? Itandi ang hubog sa bino, huwag ang napuno sa Espiritu Santo, no? Ang paghubog sa kasintomas, sa daan ni kinabuhi, huwag hakog na tinguha ko pasagad sa lawas patuyang sa gusto mo mala ang dati snaap pa sa daan whole nature samantala ha, ang balaang espiritu mao na ang new nature sa atong pagkatao ang puyo ang balang espiritu ni duel sa atong mga kinabuhi human ato gidawat siya nag, nag sa atong mga kinabuhi ha human ato gidawat ang Ginoong Hesus ay ito, ang episo mawang sintros, sentro sa pagganong pagsimba Munang ang uban ko mo no, mga magtotoo naa sila ana sa unang nga naglambigit sa mga paghubog-hubog kun ayan na mo gapi apil diha no gihulagway ni Pablo ang pagpuno sa espiritu usa sa ka pagpili or choice na dili niya siya <coughs> Tumatic, Kaya, na automatic na kada bitaw ko sa Ginoo pero nila ha pero naa gyapon ang tentasyon no ang duha na ipigto sa pamunahuna, ipamatasan apan managlahi ang sangkutanan. puto, putana, no? At pagkapuno sa dino, nah, lahi ang dautan, ang epekto dili makaya makadaot, pan pagkapuno sa espiritu, aduna isang putana. So kanang pagpapuno sa espiritu hanon, unsay ang mga tinguhaon, no? Ngayon sa verse 18, di tinguhaon no, ninyo mapuno kamo sa espiritu. sa so, mga siya mga isod involved um, fly sa kalihukang espirituhana. Amen I ba mga iso? Matuwa ba mga yana ang kana ang pamaaging ang mapuno kita sa balaang espiritu sa pag-involve sa tanang kalihukan na, sa espiritual. No? Dihan na dahil na, Mapuno kita. At ang kanunay ng pagsangpit, pagtawag, pag submit sa iyong otoridad, welcome kanunay sa iyang guidance, no? pagpangayo sa iyang guidance, pag-accept sa iyang mga correction, kinabuhi, ubo sa iyang pag control, pagpugong, salig sa iyang gahong, muna yung makapabago sa itong mga naho na muna yung makapalambo sa itong kinaiya. So, atong tugutan, ang balang espiritu niya umungat sa itong mga kinabuhi. Ha? No? Ang pagkinabuhi diya sa espiritu, walang magpasawot. Part-time, no? Part-time part -time, nga relasyon na relasyon natin niya kinahanglan na itong kuno lang itong kinabuhi kanunay uh, sa makapalimpyo, makapalagsik, magung pagkawag sa balahan sa Pintos. Ay, ito pa kanunayon na siya magsuot. Ang verse 19, kung sa inyong pagsulpiyanay, gamitan ninyo ang mga salmo, mga himno, o mga balaang awit, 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 dahil ganun niya ginoo sa kinasintas sa design sa Diyos, no? Ang philo philosophy one another. Talking, ay panag-historya, encouraging, magpapuno. Sharing God's word, singing heartily to God. Ano mga isoon, na ay melody sa itong heart. Ang, ang uh, mga pag-awit, pasalamat, pagdahi sa Diyos. No? Uh, sa iyang gibuhat, sa iyang kinaiya. No? Nagpasidungog o um, nagdahi sa Diyos. Dahi ko ninyo, sa ay tulusit sa kinasingkasing ngayon, sa uh, hertili, no? God knows, kabulong gino, kinsa itong nag-awit, kaginoang lang. God knows, kinsa itong nagpasikap na. Ang Diyos na sa'yo, kinsa itong nagpakaramdain nun lang. Ha? Ang mga egsyon sa atong pagkinabuhi, hindi mo ito maayo, worship, pag naan sa tigo. No? Bisan sa itong pagpanikaisika, bisan sa pagpanimalay, bisan sa ito na lang sa, na? Ang ginoo na sa ginoo, nag Naglitok no? sa iyong Uh, pagka maayong, nagpadayag mga isyo, na kalipay sa itong salunod, nagpadayag ng pasabog, na unit munitsyo ng pasabog, na ang ang spirito sa itong mga isyo, mahimo na lang itong lifestyle, Pag dali at kaya na itong masyay sa upan, so, mga iso, katuyuan, sa mga isyo ng katayuan, sa kong awit sa pulong sa Diyos, di rin mm naman -hmm. na, na siya paglingo-lingaw uh, di rin naman ang concert karon ron, tibukan na na dili pagpahimuot sa kagalingon, dili pasugdayag or entertainment, kung dili worship, pagpasidungog, pagdayag, pagsimpa, atong buhay niya. Diyos. Si Amen mga ison, Ang Colossus 3, uh, says it is, siya. Uh, sa, stris, na siyang, uh, sa inyong kasing-kasing, ang bahandi anong mensahe ni Kristo, pagpilaglo ay, o pag Pahimang ka mo, uban sa tanang kaalam. Pag-awit ka mo mga salmo, wala ang mga awa, alam ito, nagawitin ninyang Diyos kumahan sa pasalamat niya sa inyong mga kasintasi. Usap-bisag unsay inyong sulti o ni mga kini. Niya yeah, sa ngalan sa ginong Diyos kumahan ang pagpasalamat na sa Diyos nga mahan pinagi ka niya. Yeah? Usap-bisag unsay inyong isulti o Aa na ang sa Diyos. Sa so, muna siya mga misoon. Ang result, mga puno ka sa balang espiritu ang mga sa at mga istorya kung kasing kasing na adunay singing melody sa pagdaig sa Diyos. Uh, sunod, always thankful to God to Jesus Christ. Okay, so, 5.20, sanalan sa tayong ginawang Isu Kristo. Pasalamatin niyo kanunay ang Diyos. Mamahan tungkol sa tanang butang. Sa tanang butang upang hitabo. Proseso man. Christ like it. So, proseso, aromasama pa ng Kristo. Nakasintro ang kinabuhis. Pagpasalamat ng Isus ang pagkina ang na buhing mo tungo ano, ang response na to halan sa mga pasalamat nta kaniya na si Pablo wala man magsugyot nga ang mga magtotoo. magisugyot lang yun ng tapos mga religioso ng kaniya mo tan na hindi le kasi sa konsa ng atong buhaton no, ay sulpi kinanglan na ang kinaiya ang mag na magawas na maghatag kay mo sa Dios dili no dili makapasubo sa balang spiritual magpasalamat sa Diyos, pagdasig sa upan. Huwag din na masintro sa atong tulusin. Kung gusto magmulo, mureklamo, magbantay, na isintro hinoo nato ang ating pagtagad sa kaayos sa Diyos. Huwag sa iyan kaluoy, sa ato, sa gusang mga iso. Sa unsang pagi, ang atong mga pulong, mga kinaya, makapakita sa atong mga pukos nato sa ginoong isos. Kung hindi mo unako nga, di hindi ka pweta sa kinabuhi, na no? May mong maglisod ta sa ko salamat. Sura ni salamat that eh. is good, no? Sura ni salamat kung siguro mo mo kagay sa rung kagay, no? Inoon mga isoon, bisan lisod ang ipasalamat apan atong batunan ang atong kasi kasta ng butang at Diyos nagbuhat alang sa kayuhan kung kita na ito pa kanya kung kita sumala sa iya katuyuan. So, pasalamatan natin Dios Diyos dili sa ato mga problema o dili sa kalig-on nga iyang tukod dinhi kanato no bisan pa sa lisod nga mga kasinatian sa pirmero no sa sinugdan no siguro ang atong pagpasalamat tabhaw na hugos lang no or artificial lang apa nang atong pagpasalamat utubo utubo ulambo kana kanang bitaw word bitaw Ang salamat na nga po sa Ginoo okay may gingon, salamatan ka na. So, ka na, may isang klaro kayo na, na cool, kung ba, napugos lang siya, na? Okay, salamatan ko lang aralan ka, na, ala salamat, na? So, mga egson, bisan pa ni Ana, ang ginoo, inahinay, matubo ni Ana. Makasalig ta, na, na ang hingpit ni Gumpa sa Diyos, magtabang nato sa bisan unsang kalisnanan. Amen, mga egson, naabag kay, isinati karoon ng kalisnanan, alang kaniyo tinunod sa karon so ang salmo 34:1 pasalamatan ko kanunay, ang Ginoo dili gayud ako paglitok sa mga pagkaay alang kaniya so kay mo magayon sa salmo 34:1 kanunay dili mohunong so wala pa natapos ang atong thanksgiving or atong new year ang atong atong pagpasalamat Every day, every time, dapat na ah, magpasalamat sa Dios. Amen, mga isot. 50 peso, 5 katlo, ayaw ka mong paggamit sa mga pulong na malaway ay binuang mahugang, mahugang piaw ang hinunan ka mong magpasalamat sa Diyos. Napa sa 1 Salonika 5.18 ang magpasalamat ka mong bisan unsay mo dangat ka ninyo. Hini, mawag kabubutong sa Diyos. Kung buhato ninyo sa ngalan ng Kristo at Jesus. Ang pagpasalamat ay alang sa Diyos. Alang sa gihatag sa Diyos ka na ito pa salamat mga sa ito pinanglan eh, pa, salamat sa tanan, kaya ang tanan, ikan man sa Diyos. Amen mga insuan, sa itong challenge, na magpasidaan kini sa Diyos, nanto sa katawahan sa uh, laos ka na to. or kung kita na ana nga na nga pag kinabuhi, eh, suposik si na itong panahon, Ang patabang ka sa Diyos na makabalik ta in line sa iyang will, iyang kabutuan. Ito mga egsod. So, sa atong panapos karon ang ayan ganyan kitang magkinapuhin, maalamon. Ang maalamon, ano na yon, pagmatngon, yung pagmatngon, na makasubay ang atong pagkinabuhi sa kabutuan sa ito. Ano na yung natitinghaon na ta sa espirituhanon ng mga butang. Ang kanunayon, mapasalamat sa Diyos, sa Christ sa kaysiyan mga oy utok o yung nagpurma ni tanan sa atong mga kinampo. Kung pagdasig, ang po ta kanunay. Dibusyon ta kanunay sa ginoo. Apil ta, ugma, may isoan. Yung may mga isoan, iso, dalay iso, ko ng Diyos sa pulong, magampo ta. Labing gamahanan nga Diyos, ang mga mahan nga nasa langit. Salamat sa inyong buhing pulong na uh, niabot ka na mo karoon matagusa. Lord, ayaw, love ye. Wala kay love yan sa matagusa ginoo. Kalaan, uh, Palo sa mga mga kasintasyon mo naman na sa na panahon, paghita mo nga mong ikahinag among kinin ma-apply sa imong tabang sa mga lang ispirito nga niya nagpuyo ka na. Nalaygon ka Diyos, sa ngala ni Ginoong Isos, Amen o Amen. Amen mga Isuod, nalaygon ang Diyos.